Hi guys! Welcome to my vlog! Eto, mag-tour tayo ngayon dito sa aking munting mansion. Eto guys, nagtanim ako ng pinya. Ayan, sa paso. <laughs> Ayan, ano tayo dito? Lakad-lakad tayo sa mansion. Eto guys yung ano, ganda ng Oman. Ayan yung sa kabila. Puro halaman, napakagandang bahay yan guys. Ayan. Ayan, ano tayo. Mag-ikot-ikot lang tayo dito. Ayan. Sa mansion ni Mudra. Hello! Ayan guys. Ayan, at may tanim din ako ditong halaman. Eto. Ayan.